Sakto, ma'am. Ano, ibabagsak ko na para maabangan yung makita. So dito po yan, niluluto po sa loob. Mga two minutes, ilalaglag ko na yung kape para makita. Mga sixteen to seventeen minutes po yan niro-roast. Follow nyo rin yung page namin, ma'am. Everyone's Coffee.
Everyone coffee.
Ah, ito po. Wala, sangag.
Tama. Alis ka dyan, bawal ka dyan. Ha? Mapa- Mapapasok ka.
Okay lang, okay.
Paalam naman ako. <laughs> so, so ang- i-reels ko lang.
Na-curious si ma'am.
Vlogger yata to si ma'am eh.
Vlogger.
<laughs> Ah, vlogger?
<laughs>
Vlogger yata to.
Hi, ma'am.
Hello po. Marcela Santos.
Ay, ano po?
Marcela Santos.
Santos? Santos po kayo? Ah. Tiyahin ko kayo.
Oh, ay, pamangkin kita. <laughs>
Ni tita bumagsak yung ano.
Bumagsak eh. Naamoy ko nga kasi parang ano ba yun, parang may sunog.
Ah.
Kaya tinitingnan ko, ano kaya kako parang may tinitingnan, chinecheck. Hmm.
One minute.
Wala ako.
Sure ka na.
Zero zero ako ng espresso last night.
Bali, yan ang lutuan nyo para, ah,
Roasting po. Ro- roasting machine. Sangagan, kumbaga.
hmm.
Tapos, uh, nire-ready po namin, pinapake namin, pwede na sa coffee shop. May, pakita mo kayong tita yung ano, finished product.
Mahilig silang magkuhan eh, mag, mag-copy kasi sa labas yung mga anak ko.
Sa mga coffee shop po.
Oo.
Yan po yung sinusupply namin.
Hmm.
Wala lang siyang sticker. Wala pa akong sticker.
Ah, yan. Wala pa. Okay.
Kapit na.